Yeah mga pre, good morning. Yeah, welcome na naman dito sa YouTube channel. At ito may papakita ko sa inyo mga pre na kakaiba, no? Pwede nating itap overhaul o pwedeng higpitan na lang. At iparirinig ko sa inyo ang andar. Pero bago ang lahat, salamat ng marami sa lahat ng nag-subscribe at sa lahat ng nanonood. Yan, thank you, thank you, thank you, thank you. Maraming salamat. At ito, paandarin muna natin para marinig nyo yung problema ng motor at para magkaroon kayo ng idea. Okay, let's go! Ito mga pre, paandarin natin at pakinggan nyo maigi para marinig nyo yung problema ng motor. Okay, buksan natin yung gasolina. Neutral natin. Paandarin. Ay, lumabas no. Garitin natin. Yun. Yun. Yung mga pre, naririnig nyo ba? Oh, pag binibirit natin. Yun oh. Yung parang may pumapalo. Yun. Yun. Yung mga pre, yun yung ating susolusyonan, yung pumapalong yon. Ang gagawin natin mga pre, tanggalin muna natin yung tangke upuan. Sige pre, tanggalin mo na yan.
Hindi, upuan muna bago tangke.
<laughs> Upuan muna sa tangke. Yan, oh, shoutout kay Boss Lambert, oh. Yun, oh. Okay. Tanggalin yung upuan at saka tangke. Ang gagawin natin dito mga pre, luwagan natin to. Kahit alin dito, isa lang. Ito, maluwag na nga, oh. Oh, maluwag na mga pre. Ay, hindi na natin luluwagan kasi maluwag na. Ang isa pa nating luluwagan, yung tambutso. Yung ano, yung tornilyong 14, yun lang. At higpitan na natin to. Siyempre, bago natin higpitan to, tanggalin muna natin to. Itong dalawang tornilyo dito sa ating cover. Para mahigpitan din natin itong dalawang to. Okay. Kalasin yan. Excuse.
Baka magtagas yan.
Lalagyan natin pandikit.
Hindi yata yung lost good eh.
Yan pa.
Hindi.
Makapit.
Hindi pala, pinalitan na pala ulo yan.
Oo, yan. Okay. Tapos ngayon mga pre, higpitan na natin to ang apat na malalaki at itong dalawang maliit na stud na. Ito mga pre, higpitan na natin. Gamit lang tayo na 12, no? Ito.
Kabilaan mga pre, pagka hinigpitan natin kabilaan. Yo. Pag sobrang tigas mga pre, huwag nyo na masyadong persahin, basta importante magalaw nyo, no, mahigpitan nyo siya. Yo. Kabila. Yo. Kabila ulit. Okay. Okay. Tapos ito. Mahigpit na to. Okay. Yan mga pre, nahigpitan na natin, no? At ngayon, subukan natin paandarin. Titingnan natin kung mawawala na yung ingay kapag binibirit na. Paandarin natin. Yan, nakasusi na. Yun, no? Gagamitin natin mga pre. Tingnan natin kung nandun pa yung lagotok. Oh, wala na mga pre. Tumatalsik yung langis. Okay na. Kailahin natin camera. Naabutan ng langis. Okay. Berit. Okay. Yun lang mga pre. Ganun lang gagawin nyo kapag hindi kayo magtatop overhaul, no? Pagka
Nalagapak.
nalagapak ng motor nyo, higpitan nyo lang yung mga tornilyo.
Pati ganyan sa akin. Ano kaya nagpapalagay
Eto, higpitan namin kasi di ba malog yan kanina yan, oh. Yun lang.
Ito, motor mo, pag binibira mo, lumalagapak.
At shoutout sa lahat ng ano na nanonood sa ating YouTube channel.
Tunaw.
At saka sa lahat na nagpapagawa sa akin mga pre, nililista natin yung pangalan, no?
Yung motor na.
At mamimigay tayo ng gulong. Yan. Tulong sa ating mga kaibigang mga tricycle driver. Ayan. Okay, hanggang dito lang tayo. Bye-bye.